Take the next right, signs for Calamba, S L E X.
Drink responsibly. Gets ang lasang hanap mo.
Uy, ang ganda ng skin. Abot kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfume Kojic Soap at Simply G Perfume Kojic Lotion with S.
Ako po si Josephine Bulilan, a bank assurance sales manager and a teacher sa trabaho at ng aming negosyo. Hindi naging madali ang lakbay.
Hindi siya ano, hindi siya gaano.
Hindi siya talagang traffic na traffic.
Pero ang daming sasakyan dito. Oh. Parang ka nang nasa ano.
May road widening pa sila dad. Alin, I fifteen, two fifteen.
Oo. Oh. Ay, magta-traffic na oh. Ano ba yan? Ah,
Naku, ha- ano,
There's a six minute slowdown at one point five
bayaran?
six minutes, ano daw.
kilometers. You are still on the fastest route.
Red ka on the, oh. Grabe traffic. Oh, par Biñan na eh. Hindi ko na kung Splash Island. Tapos bukas sa ano naman, sa Casa tayo. Ano kaya mapuntahan pa sa ano, Bataan ano?
Luluwangan nila. Dahil sa traffic siguro dito. Dito sa Santa Rosa na.
At least meron silang ginagawa.
Santa Rosa, ano?
Oo.
Na traffic na raw dito.
Dito eh.
Lang ata yung nandun sa kabila. At tatlo din. At least meron silang ginagawang solusyon. Ha?
Oo.
Drive carefully, your family is waiting for you.
Ano?
Sabi, drive carefully, your family is waiting for you daw.
Kasi do you, um, do you think you
Distribution to ng Lazada, no? Kaya?
Siguro yan.
Yeah,
R F I D. Ba't walang R F I D?
Parang sinara eh.
Ayan, E T C. Nakalagay E T C. Cash. Ganun. Merong pambansang pabahay para sa Pilipino program daw.
Para bang ina inaayos pa ito eh.
O, ito na, o, Lipa, Batangas, Premium Residential Lot. O, papuntang Batangas.
Ah, labas na to ng S L E X. Parang ano na to siguro.
Calcitex to eh.
In three kilometers, take exit fifty towards Santo Tomas.
Ah, si
Exit fifty. Yeah, exit forty-seven. Ayan, nakalamba, two kilometers.
you
Ano to? Ang haba nito ah.
Get it. Yan then kuya ano mas get it or
Haba nito ah. Kaya yan.
And you, you, are you saying something or I just get it from
Turbina?
Take exit fifty.
Yeah, ito na, ito na.
Exit fifty, wala namang fifty dito.
Oo. Kaya nga.
Hindi na lang sabihin yung pangalan.
Ah. So, this is Maharlika Highway.
Continue on Asian Highway twenty-six for two kilometers.
Punta ka sa Bukal, Bukal Bypass, Milagrosa.
Do you have scholarship
Nasa right left.
Nasa left. Bas, mas magle-left ka ng one point eight kilometers.
What did you Do you pay
Taking a video.
Right. Especially in software.
Dapat meron dito traffic enforcer kasi magko-cause din ng traffic eh. Ayan.
Bahala sa buhay mo traffic light.
Yeah,
Continue on Bukal Bypass Road for four kilometers.
Magra-right ka ngayon sa Manila South Road, ha?
yeah,
Nag-video ko.
Ang mayayaman itong mga ito, magaganda itong motor nito.
Diyos ko, babae pa yun.
Check mo sa report. Yeah, right. You were to consider now. What are you
Mount Makiling na to ah.
Ha? Siya nga.
Baba ng Mount Makiling siguro.
Oo. Anong binibenta niya?
Chicharon.
Chicharon? Gusto mong bumili?
Laman tiyan.
Private pool. Ba? Yung mga ganun na. Sa Batangas, sa mga ganyan, transient. Dito, Dad, private pool ang binab inaano nila. Ha? Kita mo? We try. four point seven kilometers to turn left daw. Yan na naman, oh, nakalagay private pool. Hito for sale. Crabs for sale.
Bah, napakalaki ng crabs na yun ah.
Kaya nila kinukuha. Iba-iba din, no? Ito, heated pool, private pool. Sa Baguio, transient. <laughs> Di ba?
Yeah.
O, ito na naman, oh. Private pool na naman, oh. Oh, tingnan mo, sabi ko sa'yo.
Ayun, dami parol oh.
Eh. Ha?
Parol, ang dami rin parol dito oh.
Parol?
Saan kaya? Ay, ang dami oh. Par mga parol oh.
Oo nga, no. You don't have to go to ano. Ala, no, pwede na tayong bumili ng parol dito.
Pag galing yan sa ano, mahal, pag galing sa San Fernando yan, mahal pa rin.
Ma oh, mahal din. Oh, batis ng Makiling, oh. Ah, Diyos ko. Ako naman na-excite. It's been a while I've been to this place. Pansol. Calamba.
Santa Rosa?
Santa Rosa? Laguna?
Dito siya bumili ng bahay.
Malamig din dito siguro dahil sa Mount Makiling. Ha?
Hmm.
Ano, ang ganda ng ano, bundok. Oh, oh naka-video ko ah. Four minutes. Ha?
Here goes like
Asan na yun?
Ito, ano tong eighty-eight Spa na to? Ayan, may kainan din dito, oh. Oh, baka maganda.
but the McDonald's here is different.
eighty-eight Hot Spring. Oh no, it's a Korea. Ah, Los Baños, Makiling, National Park. So,
Rice.
Ryan always lights up.
ano ba?
Hmm.
Mainit ang ano mo eh.
Pinicture?
Ito, pinicture ako. Magle-left ka raw dyan. I just want to, um, I just wanna see the resort first and then it's still closed. So we're just gonna go out and eat breakfast. It's only eight forty-three. They open at eleven according to Aunt, uh, Ate Eliza.
We're in Burrito.
I asked her if there's an early check-in. She didn't answer me. Maybe she's still contacting the salesperson or the contact person. So, meron din dito hot spring resort.
Take the next left.
Oh, sarado, gated.
Yan ba yun?
Ah, yeah. May gwardiya. Ayan, ang Lakewood Clubhouse.
Good afternoon. Dito po kami sa Hot Springs, dito sa Los Baños, Laguna. Alis kami ng alas tres sa ano, Zambales. Diretso kami rito sa Laguna. At mga four hours, thirty minutes. Kasi tinake ko yung uh, N L E X, S L E X, and then exit kami ng Calamba exit papunta rito. So ngayon ay marami pong development dito eh. Palagay ko itong lugar na to ay dating bukid. Puro ano to eh, mga pagkain ng hayop dito eh. Oh. May nagpapalipad ng saranggola ron. Ayan. So ang lalaki po ng ano rito, mga bahay na pinapagawa dito sa subdivision na to. Tapos uh, kino-convert nilang ano, parang Airbnb. Ayan. Ay, yung Bundok Makiling nga pala. Isa sa tanyag na bundok. Ewan ko kung anong meron dyan. Pero may hot springs po dyan. Kaya yung nirentahan namin ano rito, isang malaking Airbnb o bahay. Pakita ko po sa inyo. May hot spring po siya dun sa ano, na pool. Sa likuran. Ito yung harap niya. Oh. Yan po siya. Nangyayari. Parang tatlong ano to eh. Magkakahiwalay na ano, unit. So ayan po siya. Ngayon sa tabi niya ay bakanting lote na naman, pero ang Ang masama rito talaga sa Pilipinas, kahit na anong ganda ng building, pag ang katabi mo eh maraming basura, katulad po nito, ayan, grabe. Parang gusto ko na nga lang pulutin lahat ng basura dito habang nandito ako eh. Para malinis lang tong lugar. So yan po ang style dito sa Pilipinas. Ewan ko ah, bakit hindi nililinis nung ano rito yung kung sino man may-ari ng subdivision. Yan, laki ng building na yan. Oh. So ito, isa rin sa pinapaupa rito. May mga pangapangalan po sila. Laki nito, ang taas. Three stories siya. Hindi pa siya tapos. Ano to ah, resort? Resort siya. Laki ano? Hindi pa tapos. May kadugtong pa ano? Oh, tagal na to? Open na siya, hindi pa? Hmm. Ito, laki rin ito. Init nga lang dito ngayon. Tanghaling tapat ala, uh, alas dos. So yung mga namili po rito ng mga bahay, ah, ginawang ano itong ano, ito malalaking bahay na to na paupahan sa mga nagbabakasyon na yan. May mga nagbabakasyon dito eh. Yung nasa van na yan. Oh. Yan. Nasa eighteen K yung ano eh, yung renta eh. So, doon ako galing sa dulo. Lalaki nila. So, yan po yung ginagawa rito. Tapos, ah, mga, may mga pool po yan sa likuran na may tubig nga na galing sa spring. Springs or spring. Yun yung ano rito, parang pinaka tanyag.
Ang ganda nitong ano, resort, itong bahay na to. Bahay o sabihin mo ng Airbnb. Pero ang paligid, napakadaming basura. Yan. May mga, may mga ginagawa pa rito building. Yan. So mamumulot ako ng basura. At nakakahiya sa mga Pilipino na ano, nagtatapon ito eh. Mukha ng basura ng Pilipinas. Ayan o. Sigarilyo, bote ng mga soda, plastic, halo-halo. Ito ang dami rito. Ayan, kutsara, pinagbalutan, kung ano-ano dyan. Ayan yung drainage. Pumapasok siya dyan, pupunta sa dagat. Yan ang ano rito. Ang kalikasan sa Pilipinas. Napaka, napakapangit po nung ano, nung kalikasan ng lugar kung maraming basura. Ay, yung Makiling, oh. Yung bundok na yan. Yan po yung Makiling. So, ang dami magagandang bahay dito. Lalaki. Malalaki po sila. Alright. So, ito yung mga basura na pulot ko. Nakalahati ko lang itong ano, plastic bag. Halo-halo po yan. Karamihan plastic. Yan yung mga napupunta sa dagat. Ayan, hanggang ngayon, dami pa rin dito. Hindi ko pa rin napulot lahat. Pero hindi ko pupulutin lahat to. Ah, yun lang ano, yun lang uh, kaya kong pulutin. Pero nakakatulong po yan ganyan. Yung paglilinis sa kapaligiran. Ayan, dami rito. Oh. Biruin mo. Itong lugar na to, actually sa mga ano to eh, contractors, yung mga tao nila, magmimerienda, tatapon dito itong mga to. Sa U S kasi, ang sistema roon, May mga ano, malalaking trash bin o containers na pinaglalagyan ng mga dumi lahat. Uh, contractor, construction materials, yung mga construction materials, separate sa mga trash na ganito, mga dumi ganyan. Biruin mo itong lugar na to, subdivision, pero ang nagdumi rito, palagay ko lang ha, yung mga contractors, pag nagmerienda sila, tatapon dito. So ito yung bahay na tinigilan namin, Airbnb. Ganda niya. Pakita ko po sa inyo. Itong mga pag, itong mga ano na to, yung mga tanim na to, kinakain to ng mga baka eh. Baka, kambing. Oh, may toothbrush pa oh. Grabe. Ayan. Ilagay ko dyan. Ngayon, hindi ko alam ang disposal nito. Ha? Who's that? Oh, okay, okay. I'll be there. Tell you na I'm picking up trash on the street. So, uh, ayan. Karamihan mga plastic. Kaya pag pumunta to sa dagat o sa mga kanal, barado yung kanal. Ayan. Yan ang Pilipino. Karamihan sa ating Pilipino. Karamihan talaga. Hindi ko na sasabihin konti lang, karamihan. See those trash, anak? It's all over the place. Huh? Nasty, right? Man, look at this. So, ayan. Uh, laki nito, bahay. Ilang story ito. One, two, three. Three stories. Ano, halo-halo yung ano, dumi. Oh. So, ikaw caretaker dito, sir?
Hindi po, wala pa po. Ano lang po kami, trabador lang po dyan.
Ay, hindi ikaw. Ah. Ayan ang Makiling. Oh. Ang ganda, oh, may ba may bahay na rin sa Makiling.
Hmm.
Resort.
Ah, resort din po yun?
Pero private land siguro yan.
Opo.
Ano ba pag Makiling ka mo? Yung ba yung yan? Kaya yung mataas dyan?
Ito, ito po yung nasa may taas pong yan.
Ah.
Ang nasa may tapat po ang Makiling.
Ah.
Pag sinabi mong Gonzales ang may-ari niya, sinong Gonzales? Si Neptali Gonzales.
Opo.
Siya.
Kanya po yung magkatabi po niya magkatalikuran.
Hmm. Galing. Tiga saan ba si Neptali? Sa Quezon? Dito ba? Sa Laguna?
Taga sa may Alabang po.
Alabang? Manila?
Hmm.
Mga mayayaman niya mga yan, oh. Yan ang basura.
Siya, siya na rin po mong nagmamanage po ng ano dyan eh. Lahat ng mga paggawa po niyan.
Oh. Alam ko to, kinakain to ng mga hayop eh, oh. Itong mga damo na to eh, oh.
Oo nga sir. May mga kambing po diyan.
Pagkain ng baka, kambing, kalabaw. Di ba?
Mga alpas po diyan kambing.
Sa mga bukid-bukid to dati, no?
Hmm.
Ginawa na lang resort.
Dating palayan po.
So lahat ng mga resort. Ayan. Ang gaganda. Ang gaganda ng resort. Pero maraming basura. Napansin ko mga maraming basura dito.
Oo nga sir.
Yan ang nakakapangit. Sabi ko, ganda na no, resort ah, pero ang pangit oh. Yung mga ano, basura. Ah, sige sir.
Ah sir.
Yeah.